Nasamsam ng kasundaluhan ng 4th Infantry Division ang iba't ibang mga gamit pandigma at supply ng pagkain pati na rin isang high-powered firearm sa patuloy na focused military operations nito sa Caraga Region noong Mayo 21 hanggang 22. Pinangunahan ng 65th IB sa ilalim ng 901st Infantry Brigade ng 4th Infantry Division ang operasyon noong Mayo 22 na nagresulta sa pagkadiskubre ng imbakan ng mga bala ng CTG sa isang kuweba sa Purok 6, Barangay Kulambugan, Sibagat, Agusan del Norte. Laman nito ang mga rounds ng bala ng M16 rifle, M14 rifle, caliber 30 mm Garand rifle kasama na ang hand fragmentation grenade, rifle grenades, 40 mm M203 grenade, blasting cap at detonating wire para sa anti-personnel mine at iba pang kagamitang panggiyera. Nadiskubre ito isang araw matapos ang Special Intelligence Operations ng 65th IB noong Mayo 21 na nagresulta rin sa pagkakadiskubre ng mga supply ng pagkain na iniimbak sa pinaminahan sa kaparehong barangay matapos ang impormasyong isiniwalat ng isang concerned citizen hinggil sa supply facilitation ng CPP-NPA terrorist na kinabibilangan ng mga miyembro ng SRSDG Westland, SRC Westland ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Ayon kay 65th IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Michel Mortejo, na kaagad umaksyon ang mga tropa matapos mabusising maberipika ang impormasyong kanilang natanggap. Dagdag pa niya na ang pagkakasamsam ng mga supply ng bala at pagkain ay lubhang makakaapekto at makakagulo sa operasyon ng CTG, lalo na't wala na rin namang suportang ibinibigay ang mga mamamayan sa kanila. Samantala, Mayo 22 din na makakuha ng isang M16 rifle, bandoliers at magazines ang Special Recon Team sa ilalim ng 901st Infantry Brigade sa pamumuno ni Brigadier General Arsenio Sadural matapos ang isang 20 minutong engkwentro laban sa Regional Headquarters NEMRC sa Barangay Kamayahan, Butuan City, Agusan del Norte. Kaugnay nito, inihayag ni 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II na patuloy na madedemoralisa ang CTG dahil nawawalan na sila ng mga supply. Ayon pa sa kanya, patuloy na magsasagawa ng focus military operations ang 4th ID, katuwang ang mga sibilyan na nagbibigay ng mapagkakatiwalaang impormasyon hinggil sa lokasyon ng mga natitirang CNTs. Hindi anya titigil ang kasundaluhan hanggang sa tuluyang mabuwag ang CTG sa pamamagitan na rin ng tulong ng local government units at line agencies sa ilalim ng Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.